12 semana makalihis an pagtatapos kan PUV consolidation, LTFRB Bicol dai pa makapuon sa pagdakop kan mga unconsolidated PUV, huli kan padagos na pagpapadara nin show cause order sa mga driver asin operator. Ahensya may direktiba naman sa mga LGU na ipangalad an paglaog kan mga unconsolidated PUV sa mga terminal. Ini asin an iba pang detalye, aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris?
Jessica, sa Lunes, Mayo 20, magkakaigwa nin meeting ang mga regional director kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Diyan ta pa sana maaraman kung nuarin mapuon ang pag-aprehendir kan ahensya kan mga unconsolidated PUV, lalo na sa Bicol Region. Nakatalaan nang isurrender ni Arsenio Sornillo ang jeepney na ini sa saiyang manager. 4 man na taon na gamit sa pamamasada ni Arsenio ang nasambitang jeep na rutang Del Rosario Centro asin vice versa. Alagad kasuodma na si huring biyahe ni Arsenio asin ngunyan nakaparada na sana an saiyang minamanehong unit huli sa takot na madakop kan mga otoridad. An minamaneho kaya kaining jeep dai consolidated o konsiderado nang kolorum.
Pag nadakop da ka, may penalty. Kaya, siyempre, ano man sumay sadiri, ta kung ano yan, ma-impound ini yung samuyang ano yan, unit.
Mamundo man nin huli ta mayo nang hanapbuhay, alagad mayo man subot siyang magiginibo. An unit na minamaneho ni Arsenio saro sana sa 9% kan mga PUV sa Bicol na dai nagpa-consolidate. Alagad dai pa makapoon ang LTFRB Bicol sa pag-aprehendir kan mga unconsolidated PUV. Huli ta nagpapadagos pa an pagpapadara nin show cause order sa mga driver asin operator. Padagos kayang pig-validate kan ahensya an address kan mga driver asin operator kan mga unconsolidated PUV. Katakod kaini, may direktiba naman ang ahensya sa mga LGU sa rehiyon na ipangalad an paglaog kan mga unconsolidated PUV sa mga terminal.
Sa mga LGU, asin duman sa mga operator kan terminals. Na ini po, in accordance with the memorandum na po kan DILG, duman sa anti-colorum operation na dai dapat ki makalaog sa terminal na mga kolorum. So kung dai na po ini nag-consolidate, it means po kolorum na sinda.
Andam man ang Naga City Police Office na magtuwang sa LTFRB sa pag-aprehendir sa mga ini sa mga susunod na one-time, big-time operations.
Siguro, kasi kung may mandato kita na darakopon, siguro it will be part of the OTBT.
Jessica, liwat man na pinagarantiya kan LTFRB Bicol na supisyente asin dai apektado o may malulunadan an riding public maski may mga PUV na dai nagpa-consolidate. Jessica.
Diyos mabalos, Chris.